Kaya tayo ng mga tumanggap sa Diyos. Tayo yung mga tumanggap ng kapatawaran ni Jesus. Malaya na tayo sa tanikala ng kasalanan. When, when Satan wants to condemn you, ikaw pa, born again, born again ka pa. Di ba dati kang masama? No, no, there's no more condemnation for those who are in Christ. Si Satan, kukulitin ka niyan. Balik ka na sa pornography. Ikaw naman, nagsimba ka lang nung linggo eh. Pa-born again, born again ka. Halika na, balik na ulit tayo ron sa Okada, magsugal ka hanggat wala ka ng pera. No, no, no. Pwede mo sabihin kay Satan, I've been set free by Jesus. I'm already free. If the Son sets you free, you are free indeed. That's what the Bible says. Amen? Kaya ikaw na naging Kristiyano na, panindigan mo yung pagiging Kristiyano. Tayuan mo yung iyong pagiging malaya. Pag tinetempt ka na naman ni Satan, sabihin mo, I'm already free. Pag may mga website ka na namang nagpa-pop up yung mga dati mong nababrow, no, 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 no. I-reboot ko to, restart ko to, i-reformat ko tong laptop na to because the old websites are gone, the new has come. Come on now. Kaya si Satan, yun lang ang trabaho niya. Mag-condemn. Dati kang prostitute, dati na yon. Dati kang addict, dati nga eh. Dati kang masama, dati nga. Wala na, bago na ako. That's what happened at the cross. He crushed the head of Satan, crushing its power. Kasi sobrang powerful ng sin nung wala pa tayong Diyos. Tama? Gusto mong bumait pero di mo magawa. Tama ba? When we accept Christ, wala nang laban yung sin. Ah, wala na yan. Hindi mo ako madadala sa ganyan. That's why, as Christians, that's what we do. We keep on sharing and sharing this power behind the gospel. Romans one sixteen, for I am not ashamed of the gospel. Why? For it is the power of God for salvation. Kanino? To everyone who believes. To the Jew, and to the Greek, and to the rest of the world. Right? Ano sabi sa Bible? Go and make disciples of all nations. We are not ashamed.